Ano eh.
Talagang ano ng sakit.
Naku po. Bumitaw. Bumitaw. Laki ng allowance. Oh, laki ng allowance. Baliktad yan dito yung kuha niya. Baliktad yung pinakuhan. Dito yung ano. Ayan, oh. Laki ito. Oh, bumukol, oh. Ayan. Dito wala. Ang laki ng bukol, oh. Ano nangyari sa'yo, sir?
Nadulas ako doon sa ano, umakyat ako ng ano, dumulas ako, yung sapatos ko madulas, may langis.
Ayun, kita-kita.
May langis.
Yung bukol ni tatay, ayan, oh.
Umapak ako doon sa generator na ganyan kalaki, taas. Nadulas ako ron.
Nakikita. Ngayon, anong nararamdaman niyo, sir? Masakit?
Hindi naman gaano, ito lang ang ano, kumikirot lang konti.
Kumikirot. Matagal na ba yung nakabukol sa leg nyo? Ay, sa ano nyo?
Yung ano pa lang to, yung 2, 3 linggo na ito.
Hindi, ito. Ito. Itong nakabukol na to. Matagal na yan?
Hindi. Yung nangyari.
Madjas. Unremarkable. Huwag niyo itukod tayo. Mababasag to pagka pinano, pinersa. Ilang taon na kayo ngayon, tay?
60 na yun.
16. Ngayon, ito, nangangalay ito.
Hindi naman gaano.
Paano ang masakit?
Medyo maano dito sa may ano dito. Dito.
Diyan. Sa leeg.
Oo.
Tsaka dito, sa brake.
Dito.
Okay, sige. Tay, hindi ko pwedeng ilubog ng bastahan yan, tay. Mababasag yan. Mawawala na lang ng kirot yan. Pero ito, mananatili ito.
Oo. Oo, ano na yan, may laman na ata yun.
Oo. Hindi pwede pwersahin. Danitech. Maganda naman ang ano niya, no? Pasahod ng Danitech.
Pero ako hindi ako makapasok.
Bakit?
Medyo masakit pa nga.
Taga saan po ba kayo?
Oo.
Gate 3. Taga saan po ba kayo? Bukod sa trabaho nyo?
Eh, doon kami, staying kami ron.
Ah, seryoso.
Huwag tigasan. Relax lang sir. Lambutan nyo lang. Lambutan nyo lang. Stay. Hindi, pag hindi nga kayo nag-stay, taga saan kayo?
Bicol kami.
Ah, Bicol.
Mga Ilocano yung mga kasama may-ari ng Danitek, Ilocano.
Dapa kayo rito tayo. Ayan, relax lang kayo tayo ha. Oh. Ano yan, arawan dyan ba tayo sa Danitech?
Arawan po.
Arawan din pala yan, no? Okay, relax lang tayo. Inhale. Isa pa, inhale. Exhale. Diyan lang muna kayo tayo. Ayan tayo. Oh, check nyo. Check nyo.
Check niyo po. Pakiramdaman niyo tayo. Para makapagtrabaho na.
Okay na? Thank you.